ano arrest team? No arrest team Sir, this is private property, ano? Hala, ano, Thailand, sir Pulong yan Halaan ang dahilan, sir Private property, kamukerong may ari Sir, private property Sir, private property This is private property Kahit pa, sir Kahit tayo nga namin, sir, this is private property Sir, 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 sir. Sorry, the obstruction nakakadaan yung mga ano. Alaksa, this is violation of the temporary protection order issued by the judge. Alang kinadalanan sir. Sir, nandiyan ka na. Sir, Ah, oh? uh, sandali lang sir. Ah, uh, magpapatuloy lang sir. Sa dadahan na sa mabuting usapan sir. Gentlemen, gentlemen, relax. Relax. Sandali lang po, sir. Ha. Sandali lang po, sir. Ay, hey sir, may dana. May dana po. May dana. Ginawa po. po na Sir, makinig ka muna, sir. Ay, ay, hindi pwedeng hindi ka makinig. Makinig ka. Makinig ka, sir. Sandali lang, sir. Mga puti, sandali lang. Pag-usapan muna natin. Sandali lang, sir. Sir! Sir! Makinig ka, sir! Para na tayo hindi Pilipino, sir, hindi ka nakikinig, sir. You are a full police officer. Makilis lang tayo. Makilis tayo. Sandali lang. Sandali lang. Paano naging obstruction ang nakilatinataanan, sir? Sandali lang po, sir. Sandali lang, sir. Sandali lang, sir. Hindi po nakalala, sir, oh. Ang laki ng bastis. Ali ka, sir. Dahan ka mo na sir, sir. Dumaan kami nito, sir. Sir, sandali lang, sir. Sir, huwag tayong kami. mag-abuse sa power. Huwag tayo mag-abuse ka dito mag, mag dito, sir. Ang laki ng daanan, sir. Dito, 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 tinan mo. Ang laki, oh. Hindi dito. Hindi dito. Dito ang laki ng daanan, sir. Kagali lang, sir. Kagali okay, lang, sir. Kagali lang. Hindi po. Hindi po niligado, sir. Ang mga gulong mo lang ginagawa masama, sir. Nag-standby lang, sir. Ito yung daanan ni sir. Ito, ito yung daanan. Para, kasi, sir, yung, yung mga kapulisan nyo, hindi nyo binibrief, sir. Hindi po sumusunod sa tuntunin, sir. Sandali lang. Sandali lang. Relax, dey, relax dey. lang po. Relax lang po, sir. Ayaw dey. na silang gulo, sir. O, sandali La lang. Sandali lang. Walang brasuhan. Walang brasuhan. Walang kaming kalaban-laban, sir. May mga armas ka, sir. Diba? May armas ka. Relax lang po. Relax lang po. Alam po namin, sir, ang pressure sa taas. Okay? Alam po natin ang pressure sa mga hineral niya sa taas. Too much pressure na po, mga kapatid. Naintindihan natin sila. Mga kapatid. Mga kapatid. Mga kapatid. Naintindihan natin sila, sir. Too much pressure na sa mga general nila sa taas. Too much pressure na sa kanila. No? Kailangan nilang gawin yan kasi grabe ang pressure sa kanila. Kasi ninth day na po, mga kapatid. Anniversary pa po natin. Anniversary pa po natin, mga kapatid.

Saya baru pada baharun sir. Saya pada baharun sir. sir. Mo, salibu, sir, kita baru pada sir. Sir, kita baru pada baharun sir. Sir, hindi ka sir. Sir, hindi ka sir. Sir, kita baru pada baharun sir. Sir, hindi ka sir. Sir, kita baru pada baharun sir. Sir, sir. Sir, kita baru sir. Sir, kita baru pada sir. Sir, kita baru pada baharun sir. Sir, kita baru pada baharun sir. Sir, kita baru pada baharun sir. Sir, sir. Sir, kita baru pada baharun sir. Sir, kita baru pada baharun sir.

may nakakabahan .Si. po ng may lahong papayang patahak. Nakakabahan po nito na po ay, sinaya, ni say, dahil ibang talabaw magkasakunin mo. Ota bang garapanan, sir? sa po lang. Nakakabahan. Walang ginagawa na. sa lang po. Ginagawa na sa daanan. Ginagawa lang natin ang daanan mo, sir. O, oh, ginagawa lang natin ang daanan, sir. Wag po ganyan, sir. Sir, tinan ko, sir. Sir, halika, sir. kita, sir. Ituturo kita, sir. Magkagandaan ka, sir. Guys, guys, lima kayo, sir. Ang lapad-lapad po, sir. Ang lapad-lapad dito, sir. Sir, o, lima katao kataho, pwede makagandaan sabay-sabay, sir. Hindi po, sir. Hindi po, sir. Ito, ito yung o. Ito ang Sir, kaya na kayo. sir. Sir, nakakasakit ka, sir. Nakakasakit ka ng Wala sa laman sir. Oficiali ka Sir Flores, sir. Sir Flores, sir. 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 Police Colonel Flores. Sir, sir, sir kayo, sir. Police Colonel Flores. Police Colonel Flores. kayo, sir. Sandali lang po, sir naman sa presyo. Alam ko namin at nararamdaman nyo sa pressure mula sa inyo mga general at sa PNLG at sa akin ang presyo nito. Grabe po ang pressure sa inyo, sir. Kasi